Napakarami po niya. Yo, what's up mga idol? Ayan mga kabady. Nandito ako ngayon sa bukid na maraming mga isda. Papakita ko lang sa inyo yung mga isda dito sa Taiwan kung gaano karami. Makikita niyo yung mga lumalangoy na yan. Ayan. Mga isda po yan. Napakarami talagang isda rito sa Taiwan. Yan. Tingnan niyo kung makikita niyo yung mga yan. Sobrang dami. Yan, mga idol. Dito sa Taiwan, kung gusto mo mang-ulam ng tilapia, manghuhuli ka lang dito. Tingnan niyo, oh. Napakarami po niya. Dito lang po ito sa tabing bukid lamang. Ayan, oh. Ayan. Napakaraming tilapia. Mga isda po na yan ay mga tilapia. Ayan. Kahit saan tayo dumaan, talagang sobrang dami ng isda. Ayan, may mga dalag pa doon. Siguro may mga dalag-dalag dito. Ayan, may dalag na isda. Mga dilaw-dilaw pa ay mga orange pa na isda dyan. Orange fish. Yan ang tinatawag na. Oh. Ay, may dalag doon, oh. May mga dalag pa. Akyat pa tayo sa taas. Napakita ko yung pinakamalaking mga isda rito. Ayan. Lalaki ng mga isda rito. Kahit mababaw yung tubig, sadyang napakarami ng mga isda. Ayan. Ayan. Dami nila, oh. Medyo hindi lang gaano talaga kita yung mga isda. Kasi medyo nakatutok tayo sa araw. Ang dami, oh.
Balik na tayo. Mga tilapia po yan. Walang halo. Siguro mga halo dito, mga orange fish at saka yung mga dalag. Ang dami.